Andito na ulit ang Pussy Riot. Ang Russian protest band ay nag-perform sa Sochi Olympics at pinatamaan nilang muli ang kanilang presidente sa kanilang mga kanta.
Jumping up and down with one playing a plastic guitar, they hours after a group of Cossacks sprayed several members of the group and used horsewhips to prevent
Ang kanilang mini-performance ay 3 minuto lang ang inabot at bigla itong nagtapos nang pinaghahampas ng Cossack militia ang grupo gamit ang horsewhip. May at least 10 Cossack ang nagpakita kasama ang mga security officials. Tinanggal nila ang mga maskara na suot ng grupo at tinapon sa basurahan ang kanilang gitara. Isang lalaking nakasuot ng dilaw na tank top ang nabugbog at nagdurugo ang mukha.
from earlier in the day when Russian security ripped off the mask.
Nakausap ng pulis ang mga saksi pero walang naaresto. Nangako ang Krasnodar Region Governor na si Alexander Tkachev na magsagawa ng isang malinaw na investigasyon tungkol sa insidente.
A man wearing a bright yellow vest Blood on saying he had been pushed to the ground.
Ну, у меня следы, вот синяк здесь, у меня как бы поврежден ноготь, и у меня в носу и в глазах перцовая смесь, которую брызгали в глаза.
Did she get hurt also?
У нее на груди, на спине следы от нагайки.
У меня на спине и на бедре следы от нагайки точно так же.
Спасибо. Спасибо.
Nangyari ito isang araw matapos ma-detain ang dalawang miyembro ng Pussy Riot ng ilang oras dahil sila ay naakusahan ng pagnakaw sa Sochi. Habang ginagamit ni Vladimir Putin ang pinakamagastos na Winter Games na ito para maipaganda ang kanyang image, inaasahan na marami pang mga anti-government na aksyon ang isasagawa sa susunod na mga araw.